Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ito na naman tayo sa ating segment na Tanong mo, sagot ko. Susubukan kong sagutin yung mga tanong with regards to spiritual teaching at saka esoteric matter. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin. Magpatuloy na tayo. Ang unang tanong ay mula kay Jefferson Vergara. So marami na rin nagtanong sa akin nito. Ano po ba ang harap ng San Benito? Yung cross po ba o yung si San Benito? Thanks po. Ang harap po ng St. Benedict Medal ay yung cross. May vlog nga na dalawang monk, Christian monk yun ah. Mga pare yun. Tapos Benedictine monks. So diniscuss nila doon na ang harap ng San Benito ay yung cross. So yun po. Kasi yun po yung panlaban. Kasi yung ibang tao, masyado nang nilamon ng idolism, sumasamba na sa rebulto. So akala nila yung harap o gusto nila yung harap ay yung may imahe. Kasi hindi na yung exorcism prayer yung nasa isip nila. Ang nasa isip nila ay idolism na. So yun yung mga tao na hilig umiidolo. Umiidolo sa rebulto, umiidolo sa politiko, ganun. Mali po yan. Dapat ang idolo nyo, ang Diyos lang. At pag sinabing Diyos, hindi ko sinasabi na yung Diyos na bias sa religion nyo. Kahit sino, kahit sinong tao, kung ano yung relihiyon mo, kung sino yung Diyos na sinasamba ng relihiyon mo, so yun yung i-idolize mo. Huwag yung mga taong buhay pa ngayon na pwede pang makagawa ng kasalanan. Dahil pag nagpalamon ka sa idolism, kahit mali na yung ginagawa ng idol mo, pagtatakpan mo yan o gagawan mo yan ng defense mechanism. Kasi nga, nagpalamon ka sa idolism. So, balik tayo doon sa tanong mo. So, ilalagay ko sa comment section at sa description yung vlog ng dalawang Benedictine monk ha. So, sabi nila doon, yung harap ay yung cross. Ang second question ay mula kay Kyle Pacheco. So maganda itong tanong niya. So ito yung parang highlights ng ating topic ngayon. Sabi daw nila, bawal ang San Benito sa negosyo po. Depende po yan sa negosyo na ginagawa nyo. Baka yung negosyo mo ay illegal o di kaya nagbebenta ng aliw o di kaya isang establishmento na nagbebenta ng mga alak o di kaya nagpo-promote ng mga bisyo, may mga babae, sugal. So, according sa rules ni San Benito, bawal talaga yung mga makamundong bagay. So, kaya yung iba, sabi nila, bakit kami minamalas sa negosyo, eh meron kaming dalang San Benito. Itarantado ka pala eh, yung negosyo mo, nagpo-promote ng bisyo. Yung may mga vlogger nga ngayon, di ba? Sabi nila, mayroon silang mga protection, may mga St Benedict Medal sila, pero nagpo-promote sila ng sugal. Kaya anong nangyari? Minalas, na shutdown yung mga Facebook account nila. It's because kahit may San Benito ka, hindi ibig sabihin nun na absuelto ka na sa kung ano mang negosyo na gagawin mo o kakapitalan mo. Kasi kung ano yung rules o pamantayan o mga batas ng amulet mo o yung santo o anumang entity dyan na nasa amulet mo, kung ano yung mga ayaw nila, yun yung wag mong gawin. For example, si Buddha sa Buddhism, sa Buddhist amulet, ayaw ni Buddha sa mga makamundong bagay tulad ng bisyo, tulad ng alak, sigarilyo, sugal. Anything na ma-attach ka sa physical world. So anything na may attachment. So bawal yon. So pag gumamit ka ng amulet, tapos yung pamantayan o prinsipyo ng amulet mo hindi mo sinunod, doon talaga magkakatalo. So sabi nila, bawal daw ang San Benito sa negosyo. Depende yan kung ano yung negosyo mo. At ito pa, depende yan kung ano ang dasal ng San Benito mo. Kung ang dasal ng San Benito mo ay yung naiintindihan mo na dasal, alam mo talaga na si San Benito yung pinatutungkulan, makakaprotekta yon sa'yo pag malinis o yung negosyo mo ay hindi pandaraya o hindi nagpo-promote ng sugal o anumang bagay na ikakasira ng kinabukasan o katawan ng tao. Pero kung ang dasal ng San Benito mo ay yung galing sa mga okultista, yung mga gawa-gawang dasal na hindi nga nila maintindihan kung ano yung ibig sabihin, yung may imok, gidok, dok, ay mali yun. It's because hindi na si San Benito ang pinapatungkulan doon. Yung imok, gidok, at dok, yun ay tatlong persona ng under sa Infinito Diyos. So hindi siya yung Diyos ng mga Katoliko. Ang Diyos ng mga Katoliko, God the Father at si Jesus Christ. At yung Holy Spirit, so the Holy Trinity.
Three persona in one God. So ganun. Ang sa mga okultista kasi, meron pa kunong mas mataas pa sa tatlong persona, ang Infinito Diyos. Ayon sa kanila, yung Infinito Diyos daw ang lumikha ng tatlong persona. So, kung alam nyo yung mga history ng nung mitolohiya ng Pinoy occult. Actually, may libro niyan eh. Maglagay ako ng link dito sa comment section tsaka sa description. So, lagyan ko ng link ng libro na pwede nyong mabasa. Pwede nyong mabili doon sa online. Para malaman nyo kung ano talaga ang kaibahan ng paniniwala ng mga okultista sa paniniwala ng mga taong merong simbahan o mga Kristiyano talaga. Iba po kasi ang kanilang pundasyon o sabihin natin na pinaka-Diyos. Para sa kanila, ang pinaka-Diyos ay yung Infinito Diyos. So yung God the Son, under pa lang <laughs> daw kay Infinito Diyos. At saka yun pa daw yung gustong magbinyag sa kanya. Tapos inilusot lang ng Infinito Diyos ang kanyang daliri sa bato omo kasi yun lang yung pinabindisyonan niya, pinabinyagan niya. Pagkatapos nun, bininyagan niya yung sarili niya, yung dalawang M. So, kung alam niyo yun. So, ayan. Yan po yung story. So, dapat alam mo kung ano yung dasal ng San Benito mo para hindi ka magkaletse-letse sa negosyo. So, ayun mga migs, kung kayo po ay may karagdagang mga tanong, hindi kaya meron kayong follow-up na sagot. So, i-message nyo lang ako sa aking FB page na Buhay na Salita TV o di kaya i-comment nyo lang dyan sa comment section. And kita-kits po tayo on the next topic. Yun na po. Thank you.